Hello, gwapo.
Nung unang panahon.
Ah, Gwapo.
Ah, hello. Kala ko.
Hawakan mo daw kung mainit na.
Ah, nasa cellphone na. Testing na kung mainit na. Paso na.
Ito, ito.
Ay, kadi na, kadi. Ito na. Ito na. O, ayan. Kukunin na mga ka-Mindanao at Samar. Yung master sa ano, yung master sa Mindanao pumunta na dito sa San Roque Water District para mag-operate ng tubig. To. Ayan ang ano, hindi naman sa gwapo sa Mindanao kay maraming dun gwapo. Ano, masipag at saka madiskarte itong tao na to. Kaya ang layo ng dinatingan niya. Mindanao, pumunta ng Bisaya. Oh. <laughs> Layo talaga. Yan oh, oh, ayan oh, oh. Kita nyo, yan, mga katropa. <laughs> Yan ang maintenance dito sa San Roque Water District.
Ay, nako.
Ayan, oh. Oh. Kita nyo? Oh. Dating tricycle driver yan dun sa ano, sa Mindanao proper, hindi sa ano, hindi sa ano, barangay or sa mismo city. Dati yan.
Ngayon, ano na lang, kunti na lang mag-drive siya ng bus. Pero kailangan magserbisyo muna ng water district sa San Roque. Kaya ito siya ngayon, isang taon na mahigit.
Sobra isang araw pa ako dito.
<laughs> Kaya kung
Unang trabaho ko to. Kasama ko si Guwapo.
<laughs> may comment kayo. <laughs> Ito, ayan, oh, high-tech talaga, oh. Ano pa, gasol pa yung ano pa ginamit para mag ano. Anong pangalan ba diyan, Pugi? Mga katropa? Anong pangalan diyan?
Ang pangalan sa ano, Guwapo ang naghawak sa <laughs> cellphone.
Oo, naghawak sa ano, yung ipapasak doon. <laughs> Ayan oh, mga katropa, mga kaibigan kong malakas sumuporta. Ayan oh. Ayan.
Sana pwede na.
Oh, ito yan oh. Yan, kilala yan sa ano, sa Mindanao kasi alam mo naman yung Mindanao, andun yung mga matatapang, matatapang na, matatalino pa at mga gwapo pa. Pero hindi kasing gwapo naman to. Kunti lang. Pero doon ngayon may chicks yan sa ano. Ito. Sikat yan sa ano, sa Catarman. Ito, galing Mindanao pero dito nagsikat sa Catarman. Ayan, oh. Ayan na yung tubig, oh. Oh. Ayan. Oh.
Ilang minutes na? Ilang minutes na?
Teka lang, walang minutes. 4 minutes, 5 minutes na.
Sige lang yan.
Ikaw magpatay, hindi ako marunong.
Okay lang yan.
Ano yan?
Huwag mo patayin.
Oh, sige,
Ay, kunin mo.
patayin mo muna. San?
Sige.
Ay. Pati sini, hold.
Sige.
Ito.
Patayin mo.
Tara.
May itak doon.
Ayan na, oh. Ay, kalayo pa. Ay, bakit? Yan, kayo. Mapasok good talaga yun eh. Ako naman, yung nagbibideo naman, ngayong araw lang ako dumating dito. Oh.
Ito na.
Oh. Ayan oh. Yung master <laughs> nagagalit.
Sana madali.
Ayan oh. Galing Mindanao pa yan.
Mga kagwapo.
Ang layo ng rating niya oh. Ayan oh, mga kagwapo. Ayan oh. Gwapo yan oh. Pero, oh yan. Oh, di ba? Eh, kita nyo, minsan nagbablog yan.
Mga kagwapo.
Ayan oh. Mga katropa at gwapo.
Support my YouTube channel.
Ayan oh. Ayan. Pumunta dito sa ano, San Roque, akalain nyo, wala ba kayong mga kamay dyan? Yung mga magaganda at mga gwapo dyan, wala ba kayong mga kamay? Oh, akalain mo. Mga ideyang hindi mo akalain.
Hindi mo akalain ang inakala mo.
<laughs> Yan oh. Yan.
Yun lang ang akala mo. Ang akala mo ay hindi mo akala.
Ayan oh.
Ay, baliktad.
Ayan oh mga katropa. Ayan. Oh, kita mo?
Huwag mong bilisan ang paggalaw sa cellphone.
Ito, ito. Kita mo oh. Galing, ang galing. Galing, galing na tubero, magaling. Galing Mindanao pa yan. Siguro ko, pag may makakita ng dun sa Mindanao, siguro ko ito, kilala to. Kasi dating taxi driver nung bata pa. Ngayon, ano na siya eh.
9 minutes lang, hanggang 9 minutes. Uy, ano doon? 9 minutes.
7 pa lang. 8 pa lang, 8. Mag-8 pa lang. Oh. Ayan oh. Ayan mga katropa. Ayan oh.
Tropang Texter.
Ito kasi kailangan may diskarte ka sa ganitong trabaho. Kasi pag wala, tubig pa naman yung hinahawakan, hindi lupa. Ayan oh. Laking Mindanao. Ang layo ng nirating niya. Kaya kayo dito sa Samar, pati ako, wala ba kayong mga kamay dyan? Kunting palakpak naman. Para, oh, ayan na, oh, may off, may off, at saka may on yan, oh.
Okay. Good.
Oh, ayan. Ayan, oh.
<laughs> Patayin mo. May itak ka doon.
Oh, ikaw na magpatay.
<laughs> Tama, nag 9 minutes.
Tama yung vlog, tama.
Oh.